Morning guys! Update for today. Ayan po, dito naman tayo sa bandang, uh, ayan po yung rest house. Dito po sa baba kasi, marami pong talagang nagkalat na ganito. Ayan, palapa ng nyog. Ito po yung ano ko ngayon. Ito po yung lilinisin ko ngayon. Medyo hindi po muna siguro ako magsusunog kasi naghahanap pa po ako ng ano, medyo maluwag na ano na walang masyadong halaman yung daddy ko. Kasi kahapon nasita ako dahil nga naman po pag umaano yung ano, nalalanta po yung dahon ng mga kakao niya. Kaya maghahanap po muna ako ng medyo maluwang na hindi masyadong maraming puno. Kaya ang gagawin ko po, hihilahin ko na lang muna itong mga palapa na ito doon. Ito po yung ano, yung pwedeng gawing walis tingting. Kinolek ko na siya. Tapos ito naman po yung mga palapa na sinisave ko. Kasi pwede po itong panggatong. Halimbawa, maglalaga ka ng saging, kamote. Ito na lang, parang picnic style dito sa ilalim ng niyugan. Ayan. Tapos today po kasi, ang akin pong gagawin is, mamayang hapon, magdidilig po ako ng aking tanglad ng urea. Tapos ito pong, ayan po, yan pong mga pinagsunugan ko, bali tatlong tumpok po yan, ay tataniman ko po para wala po siyang gap. Kasi last po hindi ko nataniman dahil bukod sa nagmamadali, ay mainit pa po, hindi mabubuhay yung aking halaman. Eh ngayon ilang araw na po yan, mga six days na po yan. five or six days na po siya na ano ay buhat nung nagsunog po ako dyan. So guys, ito yung update sa aking mga tanglad. Ayan, more or less po um, ten days. Ayan. Ganyan na po yung tubo niya. Pero meron naman po na parang mas maliit dyan. Pero meron din naman pong mas malago. Ayan. So, yun lang muna guys. Tayo po ay magliligpit muna. Thank you for watching. And bye for now.